Napakahirap ng ganito. Magkakasala, hihingi ng tawad, papatawarin, maglilingkod sa Diyos, tapos magkakasala na naman. Panginoon, patawad kung sa bawat dapa ko sa kasalanan ay ikaw ang pinaka nasasaktan. Patawad kung paulit-ulit ko man sinasabi at pinapangakong hindi na ako gagawa ng kasalanan, ay dumarating pa rin sa punto na nahuhulog ako sa patibong ng kalaban. Ako ay nahihiya, nagagalit sa aking sarili. Naiinis dahil bakit hirap na hirap ako magpakatuwid para sa iyo. Alam kong hindi ako perpekto at hanggat nandito ako sa mundo at wala ako sa piling mo ay madadapa pa rin ako. Ngunit Panginoon, kailangan ko ang tulong mo. Bigyan mo ako ng sapat na lakas upang ang plano sa akin ng kalaban ay magwakas. Nais kong maging puro ang aking pag-iisip, ang aking salita, at ang aking gawa.